Welcome sa aking vlog. Papakinabangan natin ang talong ni Balong. Gagawin natin siyang tortang talong. Simulan na natin. Kailangan natin ng talong, sibuyas, bawang, harina, pino, pamintang nakapuwin sa mata, at pawis ng tropa mong mataba. Kailangan din natin ng itlog ni Berto. At syempre asin galing sa libag ng matanda. Kawali ng aking lola. Ito ay maganda. At syempre sandok ni SpongeBob para sumarap. At higit sa lahat, pagmamahal. Buksan na natin ang kalan. Ilagay ang kawali, painitin ng mabuti. Buhusan ng tubig galing sa arenola mong matanda. Yak! <laughs> Ilagay na natin ang talong ni Balong. Habang pinapalambot natin ang talong ni Balong, iiwanan na natin ang ating mga kasangkapan. At syempre, kailangan natin mag-ingat. Salamat! Una natin iiwain ang sibuyas. Bibilisan ko na lang ang pag-iwa para di kayo maboring sa walang kwenta kong vlog. Hihiwain ko lang siya ng pahaba para maganda siyang tignan. At ito na, sunod natin ang bawang. Uy, tumalsik pa. Ayan na, okay na siya. Hiwain ng maliit. Ginamit natin ang panggiling ng aking kaibigan. Nilagay ko ang sibuyas, bawang, at saka ko to itinakpan. Nigot-nigot at hilahin ng tali. At voila! Giling na siya. Maganda, di ba? Mukhang okay na ang ating talong. Puta, ang init pala. Himay na natin ang talong. Ouch, ouch, ouch. Putang init. Ouch. Di ko na ipapakita lahat ng aking paghimay. Okay. Hiwain ng maliliit hanggang sa madurog. Kumuha tayo ng kaserola. Dito natin siya hahaluin. Ilagay natin ang talong. Yan, lahat mo. Ilagay mo lahat. Isunod na natin ang sibuyas at bawang. Pinagsama ko na. Oh, sarap, di ba? Bumaba pa ang bawang, ilagay na ang harina. Di ba? Gusto mo yan, di ba? Pagkatapos ng harina, ilagay na natin ang itlog. Tumalsik pa? Ang tanga mo. Hayop ka. Itaktak natin ng mabuti. At pagkatapos yan, isunod na natin ang paminta na nakakapuwin sa mata. At ang pinaka-importante sa lahat, magic sarap para sumarap ang buhay ng mga Pilipino. Ching, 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 ching. Mukhang okay na lahat. Oras na para sa asin, pampaalat.
Mas masarap to kung walang hugas ang kamay mo. Yan, okay na. Buksan ang kalan. Uy, wala pa atang gas. Buksan ulit. Yan. Ilagay ang kawali. Painitin ng konti. Buhusan ng mantika. Hayaang uminit. At pag umuusok na, yan na. Nakikita nyo naman, di ba, umuusok na. Oh, oh. Ano? Oh, di mo pa ba ilalagay? Oh. Oh, ilalagay na natin ang talong ni Balong. Yun, no. Masarap to. Diba? Amoy pa lang, masarap na. Tinaob ko siya. Tinaob ko pa yung isa. Ayun. Ayun, malambot pa. Ayun. Ayun, malambot pa nga. Hintayin ko muna. Ayun na. Pinaliguan ko. Ayun. Ayaw pa rin. Sa wakas, nataob din kita. Yun. Ang bango niya, mga kaibigan. Ito na ang kanyang final cook. Medyo golden brown na. Thumbs up. Tuloy lang natin kagaya ng nauna. Liliit na akong konti para medyo dumami. Masyado kasing malaki. Ayan na. Lalagay ko pa yung pangatlo. Hintay lang ulit natin siya kagaya ng mga golden brown para masarap. Yun na nga, golden brown na. Thumbs up ako dyan, di ba? Ulit-ulitin lang natin hanggang sa matapos ang ating video na itong walang kwenta. Dahil napapagod na rin ako <laughs> magsalita. Ayan na. Lalagay ko na ang pangatlo. I-flat ng mabuti. Kagaya ng ilong mong flat. Hayaang maluto. At voila, isa na lang ang natira. <laughs> Ayan, luto na. Ang sarap, di ba? Mas masarap to pag sa bagoong. Ang bango. Naaamoy nyo ba? Oh. Kung di nyo naamoy, wala akong pake sa inyo.